Hi everyone! Welcome back to Jhingmarcostv. Kumusta po kayo mga kapatid? Kumusta naman po ang ating mga channel at ating Facebook page? So ayan po ang mga preskong mga prutas na binili ko. So bago ko po yan ilalagay sa refrigerator, ay kailangan po natin ng maayos at malinis na mga prutas bago ilagay sa refrigerator. So yan po lahat ay bago natin ilagay sa refrigerator ay kailangan natin siyang hugasan para mawala yung mga dumi at mga bakterya kasi kahit sino lang ang humahawak doon sa supermarket niyan. So kailangan natin siya hugasan. So yung dalawa yan ay Roman. So hindi ko alam anong English niyan. So meron tayong melon. At meron din tayong banana. So yung banana na yan guys ay galing pa ng Pilipinas. So meron tayong green apple. Mas maganda kasi kumain ng green apple guys kasi mabilis lang po tayo makapagbawas. So may fiber kasi yan. So kailangan mong kumain ng apple araw-araw. So lahat po niyan ay hinugasan ko bago ilagay sa refrigerator. So meron din tayong orange juice. Yan. Orange yan siya. So, bakit marami ang orange? Dahil every morning gusto ng mga amo na mag-breakfast na merong orange juice. So, fresh talaga yung iniinom nila guys. So, pati kami umiinom na rin kami kasi marami naman yung ginagawa namin. So, yan na po yung nalinis nating mga prutas at papatulo lang muna natin bago natin ilagay sa refrigerator. So, nakabili pala ako ng Indian mango. Mura lang masyado ang Indian mango kaya marami yung binili ko. Kumuha po ako ng 4 na kilo kasi masarap kasi ang Indian mango. Tapos, minsan gumagawa din kami ng mga mango float. Ay, inaamoy pa talaga. Parang ikaw, kailangan ko sanang amuyin pero wala ka na. Charot! Ayan, hinugasan natin ng maayos yan kasi malagkit siya, may dagta pa kasi. So, meron din tayong carrots. Mahilig kasi sila kumain ng carrots na kahit hindi iluluto. Isasawsaw nila yan sa kanilang labna. Ayan, so natapos na natin nilinis ang mango at ilalagay na natin siya dyan. Bakit ko dyan siya ilalagay sa heart na pinggan? Kasi ilalagay ko yan sa table lang. So kung sino yung gustong kumain at magkuha lang sila na sila na yung mag-slice ng kanilang sarili mango.
So marami po yung binili ko. Bakit hindi masyado yellow? Kasi Indian mango yan. Ilagay mo lang sa labas ng refrigerator. Ano na yan siya, mag-yellow na siya. So thank you.